Yan guys, meron akong sugpo. Lilinisin ko siya guys. Lilinisin ko siya. Ayan. Ito guys. Tatanggalin ko yung ano niya. Yung bituka niya guys. Yan. Yan. Kasi marumi ito guys. Kailangan pagluto natin, malinis na siya. So, kailangan tanggalan natin siya ng bituka niya. Ito. Ay, hindi ito bituka guys. Yung ano niya ito. Yung kinakain niya. Parang yun na nga. <laughs> Yun na nga pala guys. Yung mga kinakain niya. Kasi pag nakain natin to guys, hindi ito maganda. O, ayan o. Yan. Dati guys, pag nagluluto ako nito, diretso luto ko lang. Ngayon, nagrereklamo yung anak ko. Sabi niya, "Mami, hindi mo pala ito nilinisan yung hipon?" Sabi ko, ako na anong hindi? Sobrang linis na yan. Sabi ko, saan ako, Mami? Tingnan mo nga to. Ano? Diyos ko. Kasi guys, alam mo naman ito mga probinsyana, kailangan ano, kala ko malinis na yun. Diyos ko, doon ko nalalaman na hala. Kailangan pa palang tanggalin itong ano sa batok niya. Kaya yun. Natuto ako mga lalabs ko. <laughs> Natuto ako maglinis ng sugpo na ganito pala sa gilid pala tanggalin yung dumi niya. Ayan, tulad nito guys, oh. Ayan, hilahin mo lang siya pataas. Para pag maluto na siya, makain mo na siya, dire-diretso na yung nguya mo. Gawin ko na naman tong ano guys. Gawin ko na naman tong butter. Ano, butter shrimps. Kaya lang, hindi na ako magbibideo nito ng butter shrimps guys. Kasi ang dami ko ng video sa butter shrimps. Ano. Haba niya. Haba niya guys, oh. Kailangan lang talaga guys, pagtiyagaan natin siyang linisin. Pagtiyagaan natin siyang tanggalin ng bonggang-bongga. Hala, saan yung karayom ko na wala?
Yan. Kailangan lang talaga guys. Dahan-dahan lang. Kasi kung biglayin natin siya, mapuputol siya. Yung gamit ko guys, ano, oh, haba niya, oh. Ang gamit ko guys, ano, karayom. Kasi pagka toothpick, nababali siya. So ito na lang gamit ko, karayom na lang. Yan. Kasi pag karayom, hindi siya nababali. Huh? Kuha talaga siya lahat. Yung iba guys, nakikita ko, ginagamit nila perdibly. Yung matitibay na ano, bakal. Oh. Kasi pag ano guys, pag ito, pag toothpick, ano mahaba yan guys. Oh. Oh. Pag toothpick kasi guys, ano eh, napuputol. Ano, mainis ka lang. Kaya, gawin nyo guys, karayom, gamit nyo karayom. Oh, ang haba. Pag karayom kasi guys, nakukuha lahat mula ano, mula dulo. Mula dulo hanggang dulo. <laughs> Ayan. Yan. Minsan guys, sa isang buwan nagluluto ako nito ng 2 beses. Huwag palagi guys kasi nakaka-high blood din to eh. Nakakaputok-batok ito. Lalo na pag mga tabatsing na kayo, nako. Tsaka mga tataasan dugo, delikado ito. Kaya, minsan-minsan lang kasi mahal din siya guys. Mas mahal pa siya sa baka. Ayan. Isang kilong ganito. Yung tiger guys, 700 ang kilo. Ito naman, 520. Yung tiger guys, ang mas mahal. Diyos ko. 700. Ito naman, 520 ang kuha ko nito. Kasi medyo ano to eh, mababa to sa tiger. Pinakamahal na sugpo guys, yung tiger. Ewan ko ba guys, ba't mahal yun? Haba niya. Ayun. Tiger.
Ayan. Parang ano lang guys, parang naglibang-libang ka lang habang naglilinis ka sa batok ng ano, sugpo. O, kasi bawal mo siya itong mamadaliin mo eh. Pag mamadaliin mo kasi ito guys, napuputol siya. Hindi siya maano, hindi siya matanggal lahat. So kailangan lang dahan-dahanin mo. Parang ano ba, lato-lato, dahan-dahan. <laughs> Yatay. Uy guys, joke lang yun ha. Joke lang yun guys. Sabi ko sa inyo, joke lang yun. Pwedeng totoo rin. <laughs> Nadamay na. Nadamay na ang lato-lato na tuyo. Ayan, guys. Joke lang yun guys. Real talk lang yun guys. <laughs> Hoy! Salamat pala sa iyong suporta mga lalabs ko. Sa iyong suporta sa aking YouTube channel. Yan. Salamat, salamat sa inyo. Hindi ko na kayo isa-isahin guys. Alam kong napakabait nyo. Alam ko yan guys. So ayan guys. Ayan guys, tapos na ako guys. Oh, ang dami ko nakuha dumi oh. Ito guys, tapos na. Malinis na siya. At i-marinate ko na siya ng bonggang-bongga. Ayan, salamat sa panonood. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please comment down below and like, subscribe my YouTube channel para ay ma-notify sa aking mga bagong videos. Bye-bye!